Oh, ayan mga guys. Natapos na itong isang side na palitadaan. Ayan. Ayan. Itong side na to. Dito sa kabila. Ito yung kabila niya. Ayan. Sinimulan na yan sa banda yan. Ayan. Sinimulan na. Ito, sisimulan na din. Ayan yung ano kaya to? Baka yung paglagyan ng ano, bathtub siguro to. Bathtub. Dito sa may CR. CR. Puro CR mga to.